Ayaw na po nilang magpa-vlog. Ayan. Sila po mismo nagsabi sa akin, sina Lolo, si Lola at si Lolo, na ayaw na po nilang magpa-vlog sa atin. At sa kadahilan ng mas gusto daw ni Erica na mag-focus muna sa kanyang pag-aaral.
Marami po tayong iniisip na mga dahilan. Marami po ang nag-iisip sa atin ng ibang rason. Subalit lahat po ng yan ay ipinagpapaubayan na natin sa pamilya ni Erica at ganun din naman kila Kalingap Rab. At ang tawag dito ay respeto. So, yun. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. But before anything else, bago tayo makapagsimula mga ka-Adonis, mga kalingap, mga ka-motivation, ating pong binabati ng maligayang kaarawan ang aking pong kakambal na si Kalingap Rab. At ang ating pong wish, syempre, sa aking kapatid na ito ay walang iba kung hindi na patuloy siyang pagpalain ng ating Panginoon in all aspect of his life. Para din naman itong kanyang mga blessings na ito ay maibahagi din niya at magpatuloy ang kanyang paglingap sa ating pong mga nangangailangan na kababayan. So, kay Kalingap Rab, sa aking kambal, happy, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Happy birthday, Kalingap Rab. So, let's proceed. Ang ating pong pag-uusapan sa mga oras na ito, ito pong patungkol sa paghinto ng pagbablog dito po kila Erica. Sa makatuwid, wala na pong Edrica at hindi na rin po natin siya mapapanood na maiko-content po nila Kalingap Rab dahil na rin po sa pakiusap, dahil na rin po sa request ng kanya pong lolo at lola, ng kanya pong pamilya, maging si Erica, na hindi na raw po sila magpapablog. At ito po ay napanood natin sa vlog po ng ating pong birthday celebrant na si Kalingap Rab. Ngayon, ano po ang mga dahilan sa tingin natin? Dahil sinasabi nila, ito daw po ay dahil gustong makapag-concentrate sa pag-aaral ni Erica. Ano ang meron sa kanyang pag-aaral na dapat po nating alamin na naging dahilan ng paghinto ng pagbablog kila Erica? Yan ang ating aalamin. Tara!
Nag-request po sila sa akin na ayaw na po nilang magpa-vlog. Ayan. Sila po mismo nagsabi sa akin, sina Lolo, si Lola at si Lolo, na ayaw na po nilang magpa-vlog sa atin. At sa kadahilan ng mas gusto daw ni Erica na mag-focus muna sa kanyang pag-aaral. And yun naman po ay kinonfirm ko din kaagad kay Erica, uh, through chat lang po kasi di naman po kami nagkita doon. So, tinanong ko siya kung sure na ba talaga na ayaw na magpa-vlog. Then, sabi niya, uh, opo, opo kuya, kasi nga yun na rin daw na pagdesisyon nila, especially nila Lolo.
Kaya ayun, sinunod natin. Siyempre tayo naman, um, mas masusunod pa rin yung ating beneficiaries kung, kung magpapa-vlog sila o hindi. Kung ayaw na po nila magpa-vlog, eh wala po tayong magagawa. Ako naman po, siyempre ayoko nang namimilit. Nirerespeto ko yung desisyon nila. Kung ayaw nila, edi okay.
Good afternoon. Gago! Okay, now class, shall we proceed? But before anything else, I just want beforehand that you need to concentrate on what I'm going to tell to you, to teach to you today. Don't concentrate on my looks because I know it's very irresistible. And I understand everything that is happening when a lady just like you, all of you, cannot afford to even one seconds and two seconds not to look on my face. Alright, it has started on the Big Bang where all the matters in the universe, the electron, the neutrons, the protons, even with the single, single atoms that was composed on our body, same as that you are debating who is the most handsome professor in this university. Erica, Miss Erica, yes, excuse me? Yeah, come, come, come. Uh, I just want to ask you, are you listening? Because I've noticed that you're still uh, looking at me and para kang nakanganga na nakatingin ka sa akin, natutulala ka ba? Please, please, you can go back to your seat. Please. Okay, shall we proceed? Gulat kayo, no? Nagulat din ako eh. Kahit nakakagulat, hindi rin naman nakakapagtaka. <laughs> Kaya naman pala gusto mag-concentrate ni Erica sa pag-aaral. Well, hindi ko masisisi si Erica kung mas gustuhin niya na makapag-concentrate sa kanyang pag-aaral. Kung gano'n naman talaga kagwapo ang iyong magiging profesor o ang iyong magiging teacher.
Marahil mas magiging madali sa kanya makapag-review sapagkat siya ay magiging inspired sa pag-aaral na alam niya na kung mag-aaral siyang mabuti at mag-excel siya sa klase, mas madali siyang mapapansin ng kanyang propesor na si Adonis. Nakakalungkot nga lang. Naawa din naman tayo kay Edu. Pero sabi nga nila, kung talagang para sa'yo, para sa'yo. Sa part naman ni Erica, believe din naman tayo kahit paano. Tayo po ay humahanga sa kanya pong prioridad. Kidding aside, mahalaga po ang pag-aaral. Kung sa tingin ni Erica ng kanyang pamilya na mas nararapat na mag-focus si Erica sa pag-aaral at huminto muna na mai-vlog ang kanilang pamilya, yun po ay atin pong iginagalang. At tama rin naman. Kagaya ng sinabi ni Kalingap Rab, wala namang problema kung yun po ang kahilingan ng beneficiaries ng Kalingap. Sapagkat wala din namang masama sa pag-aaral dahil ang pag-aaral po ang isa sa pinakamalaking bagay, pinakamahalagang bagay na atin pong matatanggap. Na kung tayo po ay makakapagtapos, ito po ay kailanman hindi makukuha sa atin. Mananatiling kayamanan sa ating pong mga buhay. Para matulungan po natin ang ating mga sarili, para matulungan natin ang ating pamilya, para magkaroon po tayo ng magandang kinabukasan. And speaking of kinabukasan, nakita nyo naman, pagkabukas pa lang ng pintuan ng klase nila Erica, alam nyo nang tapos ang usapan. Gwapong guro, simpatiko. Siguro itong guro ni Erica nung nag-aaral pa lang to, malamang nakaupo to sa row one. Hindi kagaya nila Dindo, nila Birador, nila Bayona, na mga nakaupo sa row four katabi ng mabahong basurahan. Magaling pumili itong si Erica. Kalain nyo naman, no? Kahit gusto niya mag-aral, it's very natural na sa una pa lang siyempre napakikinig sa klase, ay uh, medyo uh, siya po ay uh, uh, hindi mapakali. Dahil natural na kapag nakakita ka ba naman ng uh, gwapo na teacher, natural mapapatulala ka na lang, mapapanganga ka na lang, no? Habang ikaw ay nakikinig. Pero as time goes by, she will uh, definitely adjust on the looks of the professor. Ngayon, talaga namang masasabi natin sayang. Sayang yung five hundred thousand, sayang yung pabahay, pero tanging sila Erica lamang ang kanyang pamilya ang nakakaalam. Sapagkat alam niya sa sarili niya na kung siya ay makakapagtapos ng pag-aaral at mapapabuti niya ang kanyang buhay, itong five hundred thousand, itong pabahay ay makukuha niya din naman, makakamit niya din naman sa kanyang sariling pagsisikap. Hindi sa sinasabi natin kailangan na nila nga magsarili o magmalaki na kaya na nila. Subalit, ginagawa lamang nila ang tama na ayon sa kanilang desisyon na dapat po nilang gawin. Kung kinakailangan po nila na magkaroon ng privacy at makapag-concentrate sa kanila pong pribadong buhay para magawa po nila ang kanila pong nararapat gawin sa pagtataguyod ng kanilang buhay, Dapat lamang po nila itong isakatuparan. Marami po tayong iniisip na mga dahilan. Marami po ang nag-iisip sa atin ng ibang rason. Subalit lahat po ng yan ay ipinagpapaubayan na natin sa pamilya ni Erica at ganun din naman kila Kalingap Rab. At ang tawag dito ay respeto. So, yun lamang mga kamotivation, mga ka-Adonis, and hopefully, irespeto po natin ang desisyon ng pamilya nila Erica, gaya na rin po ng pagrespeto ni Kalingap Rab sa desisyon nila Erica. So, we wouldn't know, malay natin sa mga susunod na panahon ay mapanood natin muli ito pong si Erica kasama si Edu at muling mabuo ang tambalang EdRika. Lagi natin tatandaan, never say never. So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. Patuloy po nating suportahan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang Kalingap, charity vloggers, sa ating pong mga kasamahang reactors, sa ating pong Dubai O F W Kalingap Chapter, sa ating channel members, subscribers, and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.